Happy Wednesday sa inyo mga kalamon. So, ang init ngayon at tayo ay naglakad dahil kasi I know the right place para magpababa ng init. Saan pa nga ba? Eh, di konti kay Mami Elsa. So, pagdating ko, ito yung sitwasyon.
Buti pa si sir.
Ah, uh, okay lang.
Ay, naka-vlog ba?
Ah, wala naman sa pilitan. <laughs> Oh, okay lang, okay lang.
Ay, sir, sorry po sir ha.
Ay, importante maubos ko mamaya.
Apo.
Ah.
Pina, binigay ito ni Ate Elsa. Ubus talaga to.
Oo. Lakas eh. Kakalam eh, di ba? <laughs> Malakas eh. Tapos, naisip ko kung
Okay.
wala nang init, no? Ay, grabe.
Okay na okay, sir. Yan. Kanin, kanin. Sir, meron pang yun.
Pulubi. Lalakas sa mga to eh. Uh, thank you, boss, ha. Thank you, thank you. Marami kagad tao. Tanghaling tapat pa. Sakalam. With my trusty red eco bag filled, ako ay dumiretso sa taas. Yes, sir. So, unahin na muna natin yung saba. Grabe. Sa sobrang init, bigla na lang nalusaw na yung yelo. Pero it's still good, still refreshing. And again, I appreciate na hindi na sila naglagay ng additional na asukal. Yes, sir. Tama na kasi yung timpla. Dumiretso agad tayo dun sa pinamili at inuna natin ang garlic soy chicken tsaka ang laing. Yeah, let's put it all there. Kuha na rin ng kubyertos. Naitabi mo lang seven eleven, no? Isang kagat na laing. Samahan na rin natin na soy garlic chicken. Perfect balance. Yes, sir. Tamang sweet, tamang savory. Just a little bit more. Yes, sir. Panalo yun. Now, wash it down with black coffee. That's what's up. And ito yung presyo. Fast forward sa pambansang uwian, was listening to R A T M nung tayo ay tumuwid dito sa kabila at tayo ay naglakad at pinagmasdan ng sitwasyon ng dapit hapon dito sa Makati. Sumakay ako ng bus kaagad-agad and ang bus na sinakyan ko ay ordinary and it just gives some of the best views mula sa labas. So, gusto mo lang din magmuni-muni, gusto mo mag-contemplate and all that. Ang ganda minsan ng view pag ordinary bus mo yung sinakyan. Can't recommend it for everyone, pero if you want to, you can. Okay. Pagkatapos nun, um, umalis na yung bus at ito yung binayad natin pamasahe, fifteen. At tayo ay on our way.
Golden hour in Makati just hits different talaga eh. So, whether kung kayo ay nagmotor, naglakad, um, nag-grab, nag-commute, nag-taxi, nag-dinner pa, nag-hangout with friends, or kung sakali man ay nagantay sa kahabaan ng pila ng jeep, I do hope everybody got home safe. Nung pagdating ko dito sa Taft ng mga gabi, nakasalubong ko ulit si Tatay Carlos at kinamusta ko yung mga aso. Meron siyang bagong puppy, si, si Wintermelon. <laughs> Sobrang cute. It's always so nice to hear yung stories niya about how dogs are essentially his children and sobrang nakakatuwa lang dahil kasi dogs, pets, are blessings to humans. Sobrang nakakatuwa eh. Sobrang playful pa niya. And definitely a growing boy. Ako ay nagbigay na rin ng konting tulong sa kanila and kung sakali man, I'm going to catch them next time.
Man with a golden heart.
For donations, you may send them at the details below and let's do shoutouts. So, so shoutout sa'yo, brother. Shoutout kay Romer G. Dibo at kay Raymond. Appreciate you guys watching. Fra- uh, shoutout kay Francis. Shoutout kay Patrick at saka kay Marcel. I appreciate you guys. Shoutout kay Kali. Shoutout kay Iggy Jose. Appreciate you watching ulit, man. Shoutout kay Rolf Win. I appreciate you watching, man. And shoutout kay Jeremy at saka kay Jello.